Hello guys. Pupuntahan namin ngayon yung nakapost sa Facebook na humihingi ng tulong. Pupuntahan namin siya, dadaanan muna namin si Ma'am Marlene. At magpapasama kami kung saan yung bahay nila. Saka namin titignan namin yung sitwasyon nila, tapos saka namin planuhin kung paano gagawin namin na gagawin naming charity ride para sa kanya, para sa mag-ama. Ay, pupunta namin sila sa Nangalisan. Ayun, dadaanan muna namin si Ma'am Arlene at siya po ang nakakaalam kung saan ang bahay nila.
Ayun. Nakita ko na. Sa nun.
Ano ngayon, ma'am?
Wala na, namatay na yung ano.
Ito na.
Namatay na yung anak niya. Di ba dalawa sila yon?
Ah, yung anak? Ah.
Namatay na kanina.
Di anak tinatay.
When? Di tatay na sa Tidatoy.
Ah.
Kasi mat nga gararon eh, ti man ti latuan na kanan na.
Eh, tuloy pala natin.
Tutuloy pa rin naman namin yun.
Oo, tuloy niyo pa rin. Ako nga, tinuloy ko pa rin kahit namatay na. Binigay ko sa ano sa tatay niya.
Kasi damot ko na mo pa na yan, ama.
Tinext na ito, ito sakto. O kaya Diyos sumabay kayo, dati apan amat mangkat sa tulong ko kung nagka may tatay na ito.
Kuha ngamin, ma'am. Agwa kami pa lang ti schedule mi ta amin nga ka-riders med ti kuha Pangasinan.
Pangasinan. Pupunta po.
Paapanin ta so that agambag-ambag talaga.
Kasugor na tayo mas. Di tatay ng
Di tatay na tidat.
Opo.
di may lakay.
Isa sino di ko naka-presidente da?
Ako po.
Son.
Ako.
Doktor na pwede sa saka na dito.
Oo, sige.
Huwag niyo nang ipatanggal yung face mask niya ha, kasi may ano siya sa mukha.
Opo.
Hello guys, siya po si Tatay Luciano Mose. Siya po yung gusto nating ipanawagan para sa na mabigyan po natin ng tulong.
Cristiano Jose Mirador si Middle Me
Ayan. Ayan po, sa kasamaang palad po, yung kanyang anak po ngayon ay nakahimlay na dyan, namatay, kamamatay lang po kanina. Ayan, kung sino po yung mga may mga mabuting puso na sana matulungan po natin si tatay at kawawa naman po. Ayan. Yung club natin, IMRC tsaka WURC. Ayan, magkakaroon tayo ng, i-organize natin to para mabigyan sila ng tulong. Pananawagan natin sa mga ka-riders natin dito sa Pangasinan at kung maaari pati sa Zambales para mabigyan sila ng tulong. Ito po yung kanilang sitwasyon ngayon. Ayan. Ito po, dito po sila nakatira, halos walang dingding. Ayan, silang mag-ama lang nakatira dito.
Well, okay lang ano rin nagkatin. Doon po yung anak niya namatay na. Ayan, ganito lang po ang tinitira nila. At talaga naman. Ayan guys, dito lang po nakatira sila. Kaya medyo sana mabigyan natin sila ng tulong. Ayan guys, pauwi na kami. Inaantay na lang yung punerarya para pick upin yung anak ni tatay. Hindi ako masyado makapagsalita kanina at nakakaawa talaga yung sitwasyon nila. Sobrang naaawa ako nang hindi ako makapagsalita. Sana lang guys, mabigyan natin sila ng tulong. At nakakaawa. Minsan daw nagkukwentuhan kami kanina doon. Halos namumulot-mulot lang siya kung ano-ano mapulot niya dyan para may makain siya.
Ayun ngayon guys, pag-uusapan ng club namin at saka ng IMRC tsaka WURC kung paano magiging setup namin para mabigyan namin sila ng tulong, sa tulong na rin ng mga ka-riders natin. Ayun guys, abangan nyo na lang ulit sa susunod yung gagawin namin charity event dito sa Infanta, Pangasinan. Yan guys, yun lang muna for now. See you in my next vlog.